Ayan, malinaw. Lumangoy ka na, baby! Baby! Ayan, kay Coralde yan.
Ginawa pa naman sa anak ko.
Ayan, guys! Shout out, guys! Ayan na. Malinaw na malinaw yan.
Sobrang linaw sa'yo.
Oh, TikTok na. Tulong mo na kami.
Pailalim to, pailalim.
TikTok. 1, 2, 3, 4. Energy. Energy. Wala akong alam na TikTok. Ay, dito kayo, hindi ko makikita sa video ni Daddy. Ipopost natin sa Daddy yan. Dito ka, dito ka. Kailangan like na nakikita ni Daddy. Starring.
Uy, si Risa nawawala.
Risa, nalunod na. Pabayaan mo siya para ako sunod naman.
Gago. Guys. Huwag ka naman ganon.
Ito, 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 ayan, oh. Ay, maglalangoy na siya, Risa. Huwag mo na siyang hawakan. Uwi na tayo, nagdidilim na, oh. Anong hindi, ah? Hindi ah. Bahala, mag-stay lang tayo.
Umurong yung dede ko. Wala na. Sobrang umurong. Umurong. Umurong na dede ko.
Alak!
Wala nang uurong kasi wala na talaga.
Oo. Yung labong niya.
Yan ang mga baby nga sa TikTok, di ba? Pinababaya, mga baby pa yon. Yan, magaling na, oh.
Eh, mag-float naman talaga yun.
Ay, mag-float talaga yun. Kahit hindi turuan.
Oo. Tapos mo ako, kunwari, baby ako.
Ay,
Malulunod ako. Ayoko, wala akong hahawakan.
Toilet. Uy, di ako aalis. Toilet, sabi ni Coralde. Pag tinuruan mo daw siya, nalunod siya, wala siya kakapitan sa'yo.
Uy, pag meron ano, kunin niyo. Ha?
Nalunod ka ba?
Sabi niya, ayoko na kay toilet, wala akong mahawakan. Sabi ko, magaling nga sumisid yan eh.
Subukan mo para makakapit ka.
Coralde, pabebe. Nalalaglag na yung suso niya. Bakit naubos ng ngipin? Ha? Pinapakain mo lahat ng
Hindi. Akala niya, bahay namin. Yung pala, bahay na nag-aalaga, walang bahay.
Magaling na, okay na yan.
Ha? Kailangan matanggal lang yung
Nasaan na si Coralde? Nawala na.
Oh, ayaw na ako!
Ang galing naman sumisid ni Tole. Oh. Kita mo, Coralde? Ang galing sumisid ni Tole. Kakapitan na naman yan.
Ayan na, talaga.
Hindi na ako angkas ka.
Kaya umangkas ka pa. Sumakay ka pa.
Huwag mo galawin, hindi matumba. Malunod ang cellphone natin.
Huwag mong gagalawin yan. Maano yung cellphone?
Pag kumahon ka, malamig na. Pag kumahon ka, malamig.
Ano? Nag-enjoy ka? Mas nag-enjoy ka ngayon?
Maano ba doon?
Lalim pala dito. Ayoko na sa'yo.
Doon, doon, punta ka doon, no? Ha? Si Tita She mo tagalinis. <laughs>
Ibuhos mo ako.
Ha?
Ay, bigyan mo ko ng ano.
Oo nga. Oh, wala na siya. Hindi ko na mahabol-habol na. Wala na, marunong na.
Wala yun. Galing pala
Sila Ate Myra.
Tagal naman yung papa.
Maganda dito, mainit. Hindi malamig. Kasi may araw. Alam mo, dalawa lang pala dala kong damit. Mamayang gabi, liligo pa tayo.
Saan bahay niyo dito?
Oo, dalawang sakay lang kami.
Ah, talaga?
Ang lapit-lapit kami. Ayaw ko sana sumama eh.
Pag kami sa pupunta ka sa Taguig, dito ka galing.
Oo. Tapos nandito, late pa. Ako nga naghanap nito eh. Oo. Bakit?
Ano yung sarili?
Terminal, maganda rin sa terminal.
Sa terminal kasi, ang problema kasi doon, full lang. Ibig sabihin,
Ang maluwang.
Meron pa doon.
Level pool?
Oo, 11. Meron pa doon.
Tayo eh.
Mula doon sa una hanggang sa dulo. Tapos ano, ayaw ko sana nga dito kasi maraming mga dito lang sa Taguig, madami dito. Dito wala. Mura kasi
Anong oras mo
Ano, 2 p.m. Nag-overnight 300. Sawa ka naman sa pool. Kasi ang daming tao doon. Ang kinaganda dito kay maraming tao, maraming bibili. Saka magandang view. Lalang nga, lalang.
Ang mahal na kanila, ang tao nyo. Dito may mga natin.
Ano, ako na tayo?
Marami naglalaba.
Tara, tara. Ha? Sinong naglalaba? Naglalaba? Sige na, baka pulikatin tayo. <laughs> Pulikatin tayo dito, delikaders. And guys, tapos ang aming for today's video. Ray.